Hello, hey guys! Magandang hapon sa inyong lahat. This is your guest, Mama Sigrid Channel, a faith healer, also Matarder. So ngayong hapon na ito, tignan natin yung sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is a random gabay for the sign of Leo. So Leo, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Leo signs ang ating mahagilap? So guys, this reading is a journey lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos of the because maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advice sa ng ating angel spirit for the sign of Leo? So let's see and watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Leo signs ang ating mga gilap? So guys, tuklasin at bubulabugin natin. Angel Spirit, please give me information po. Okay, there's something the High Priestess, as something in hidden agenda or hidden enemies. So may mga misteryo dito sa likod ng kaganapan sa buhay mo, no? Maaring may mga bagay na malaman ka na dito. No? May mga unti-unti ka na matutuklasan na may mga bagay na mangyayari, no, sa hindi mo inaakalang maganap, no? There's something unexpected moment. And there's something the Five of Wands, complication. No, mayroon dito magsisilbing komplikasyon, may magsisilbing kalaban or maaring may kumakalaban sa'yo, no, sa lahat ng mga bagay-bagay. And of course, there's a lot of challenges, obstacles. Let's see what is additional messages. And there's a need of customer for something and moving forward. Na makakalaya at makakawala ka na from this toxic and negative situation. No? Unti-unti ka na makakaraos, unti-unti ka na makakalaya dyan sa sitwasyon na yan. No? Kumbaga, akala mo hanggang doon na lang. Pero hindi mo pala alam kung paano ka lalaruin ang eksena. And there's something that the word can represent success, accomplishment, and this is something a bigger picture na unti-unti mo na makikita yung changes sa buhay mo. Now, especially guys, now some of you makakapag-travel talaga international, and there's another because there's something an offer. Now, may offer, proposal, and there's something guys with engagement, promotion. Let's see, what is additional messages? Additional messages tayo with the Five of Pentacles. Some of you guys, no, nakaranas ng financial loss or makakaranas kayo dito ng financial crisis or financial loss, no? Pero alamin natin, natutuklasin pa natin yan. What is the High Priestess?
The High Priestess represents with a judgment. This is something a wake-up call for you, no? Na you need to pay attention, na huwag ka masyadong mag-expect, no? Don't expect too much. Dahil may mga unexpected na magaganap na hindi mo kontrolado. Let's see what is the Five of Wands. Represent with the Page of Wands. May magandang balita dito. Pero huwag ka magpapaniwala sa mga chismis at marites, no? Dahil hindi lahat ng mga bagay na yan ay totoo. Na maaring, kumbaga, tinitingnan kung paano ka magiging, ano dito, magiging kalmado, kung magiging ano ka ba, aggressive ka ba, gano'n, pag nalaman mo, magagalit ka ba, so gano'n. What is the Eight of Cups? Something magician. So this is something, guys, with a manifestation. And there's something, guys, with a willpower and desires into reality. So ano man yung mga bagay na iniisip mo, kumbaga may mga bagay na may isa sa katuparan mo yan. Unti-unti ka nang makakalaya from this scenario. So let's see what is the World card. The World card represents with the Nine of Wands. Now, there's something, guys, with a perseverance. Kailangan mo magtiyaga sa ginagawa mo. No, magtiwala sa ginagawa mo dahil babaguhin ito ang ikot ng kapalaran mo. No, the more na confident ka sa ginagawa mo, the more na mahal mo yung ginagawa mo, the more mo nga mapufulfill lahat. Let's see what is additional messages. What is the Nine of Cups represent what? Represent with the Sun card. No, there's something, guys, with a pure positive outcome. Magiging maganda ang kalalabasan dito. Magiging maganda takbo ng sitwasyon mo at magdadala sa'yo ng pure positivity. What is the Five of Pentacles? Represent, guys, with the Nine of Pentacles. So this is something, guys, with a financial windfall. Na pagkatapos mong magipit, pagkatapos mong maipit sa sitwasyon, magkakaroon ka dito ng kasaganaan. There's something a test for you. No, tinesting ka na how to manage and control your finances and even your resource of income. No, tinitingnan dito kung paano mo pagyayabungan and paano mo palalayain yung sarili mo kung nandun ka sa sitwasyon. What is the High Priestess of the Judgment? The High Priestess and the Judgment represents with Hangman. So there's something, guys, with a new perspective. Baguhin mo na yung beliefs mo. Baguhin mo na yung pinaniniwalaan mo. Baguhin mo na yung nakagawian mo. There's the Five of Wands and of course the Page of Wands. Represent with the King of Wands. So something ambition. No, titingnan mo lagi magiging possibilities. Itong tao ba to may hidden agenda ba to sa akin? Itong tao na to mayroon ba siyang kumbaga sikreto or something na kaya niya to ginagawa, ganto ganyan, no? Let's see what is the Eight of Cups and of course the Magician. Represent with the Three of Cups. No, makakalaya ka na from toxic environment, guys, no? Kumbaga, even a circle of friends, no? Kumbaga, there's a circle of support and there's a something, guys, na mababago na. No? There is something with the Magician for manifestation.
Meron dito, guys, na tumutulong sa'yo para maisakatuparan nito. Magandang support system mo. Let's see what is additional messages with the World card, because the Nine of Wands. Represent with the King of Cups. There's a devoted supportive person, no? So, ibig sabihin may sumusuport at gumagabay dito. Especially there's something ancestor guides. What is the Nine of Cups? Because the Sun card. Represent with the Three of Swords. So, this is something guys with the releasing pain. Na makakalaya ka na from disappointment. Makakalaya ka na from burden and abandonment. No? Parang unti-unti ka na magkakaroon ng emotional, physical healing. No? So, let's see. What is additional messages with the Five of Pentacles because the Nine of Pentacles represent what? Represent with the Star card in healing and recovery. Na makaka-recover ka na for financial loss and financial crisis, guys, no? Kumbaga, unti-unti ka na makakabangon, makakaahon, at makakaipon, no? At makakawala, no? From this scenario. Let's see what is the outcome. Ang pinaka-outcome is the Two of Pentacles, no? There's a something choices, believe me, mga bagay na makakatulong sa'yo, timbangin mo to, tingnan mo kung itong bagay na to, yung magiging priorities mo, yung magiging magandang sitwasyon mo. And there's the Nine of Wands for slowly but surely. Maging mahinahon ka, huwag kang padalos-dalos sa magiging actions mo, kailangan mo maging kalmado. What is additional messages? And this is something, guys, with the Seven of Cups, with an opportunity coming in for you. At dito papasok ang mga bagong oportunidad. No? So let's see, guys, no? What is additional messages for Yin and Yang Oracle card? For Yin and Yang Oracle card represent, guys, with celebration. No, unti-unti ka na makakaranas sa celebration at maaaring may mga regalo ang universe sa'yo na magsilbing abundance kasaganahan sa'yo. And this is something luck and doubt. Alisin mo lang daw yung pag-alilangan, yung pagdadalawang isip, no? And there's a regret. No, may mga panghihinayang at pagsisisi ka dito. Isa sa nagiging balakid niya kaya hindi mo na isa sa kataparan ng mga pangarap mo. No, yung gusto mong gawin. What is the synchronicities represent what? For synchronicities represent the community. So some of you guys, no, related dito yung mga nasa paligid mo, no, especially environment. And there's a losses, no, alisin mo yung mga bagay na alam mong hindi makakatulong sa'yo. No, hindi ka tatakot dapat mawalan. No, takot ka dapat na matuto sa lahat ng mga bagay at pagkakamali mo. Let's see what is additional message. And there's something summer. Ngayon summer na to, there's something maaaring masagot na lahat ng questions mo, and there's a bloom na maaaring lumago at lumakas na lahat ng bagay dito, all areas of your life, unti-unti nang yayabong yan. What is their magical fair messages represent what? Magical fair messages represent With a spiritual teacher. So, some of you guys, no, kailangan talaga ng taong tutulong sa'yo, mag-guide sa'yo, na magbibigay ng mga information sa'yo, especially manggagamot, no? Or something may spiritual lines siya na makakatulong for you. And this is something express your individuality, no? Allow yourself to allow your true self to shine because you're awesome, no? Ipakita mo sa sarili mo kung sino ka talaga, kung anong kakayanan at meron ka, ganon, no? Kailangan handa kang matuto, handa kang patunayan sarili mo na kaya mo. What is additional messages within the Romance Angel for Mystic Love Oracle deck? And there's a silence. So see, maging tikom bibig, maging tahimik sa lahat ng plano, sa lahat ng gagawin mo. And of course, guys, there's something lies and secrets, no? Dahil maraming misteryo, maraming sekreto na unti-unti na mabubunyag, no? Unti-unti na mabubulgar, unti-unti mo nang malalaman. So let's see, guys, no? What is additional messages for clarifying love situation? Let's see. Ano kaya chika sa'yo ng ating gabay? And there's a secret desires. Meron talaga dito na parang hindi maamin yung nararamdaman, na parang hindi mo masabi yung totoong nararamdaman mo, naguguluhan ka. Unspoken need can plunge you into the deep confusion. Diba? Parang gulong-gulo ka and this is something strong, strong, strong roots, no? Parang sinasabi dito, napakatibay at napakalakas ang pinanggagalingan nito. Full weeds of resentment so your love can bloom, no? Hayaan mo siyang, kumbaga, kusang lumabas, no? Hindi mo kailangan pilitan, hindi mo kailangan, kumbaga, madaliin. Hayaan mo siyang mag-unfold naturally. So let's see what lies beneath hidden future, no? So ano, alamin natin kung ano yung mga bagay na nakatago sa likod ng ganito, ganyan. Let's see here. And this is something, guys, with getting played, manipulations, lies, control. Na parang sinasabi dito, guys, na mayroong mga bagay na nakatago dito na parang ayaw mong kontrolin ka, ayaw mong maraming nagsisinungaling sa'yo, ayaw mong i-manipulate ka, no? Pero gustong-gusto mong laruin yung sitwasyon, no? And this is something sex shop, no? Kumbaga, active ka pagdating sa sex, no? Kumbaga, parang nangungulila ka dito, na parang may mga bagay na hinahanap ka. Oh. Let's see what is the additional messages for the path of the life. Let's see and watch this. And there's a victories. See, ipapanalo mo talaga to. I have growth within the universe, discovering the higher wisdom that leads me to victory by directing my thoughts to clarify, inculcate wisdom, love, and kindness with myself within this. I am free to embrace all that life offers, knowing that I am guided and supported By divine light, no? Alam mo sa sarili mo na kaya mo to ipapanalo dahil alam mo sa sarili mo na kasama mo ang ating gabay, kasama mo ating Panginoon sa tagumpay na ipagkakaloob sa iyo, no? Alam mo sa sarili mo na lahat ng to nangyayari sa buhay mo, it's a God purpose. One more card, please. And there's the Sun card. So, si bibigyan liwanag, bibigyan linaw sa'yo lahat. I am nourished by the bundles and the energy of the sun, which is passing day. Passing day, sorry. There's a passing day that light within me grows brighter, infusing me with the strength and vitality. So, binibigyan ka talaga ng lakas, no? Hindi lang lakas ng loob, lakas ng katawan, lakas ng pag-iisip sa lahat ng bagay na makita mo kung ano ba talaga yung kailangan mo gawin para mas lalo kang yumabong, no? Para mas lalo kang lumakas sa lahat ng mga bagay na pinagdadaanan mo. So, let's see. What is additional messages for yes or no question? So, guys, no? Pwede kayong mag-question dito na pumili kayo ng bagay na anong gusto nyo, yes or no. Mag-isip na kayo ng question sa isip nyo, guys. Okay? You have a yes or no questions. Okay. My God. Okay. Okay. Ibig sabihin dito, guys, unahin muna natin with the no, no? Ibig sabihin dito, mayroon kang bagay na hindi mo dapat ginagawa. Learn from experiences, old ways to no longer work. No, kung alam mo sa sarili mo na lahat ng mga bagay na ginagawa mo, hindi siya nagtatagumpay, hindi siya nangyayari, no, kailangan mo matuto sa lahat ng mga bagay na pagkakamali mo. No, lahat ng bagay na yung balik-balikan mo, may aral kang kailangan matutunan dyan. And there's a yes, valuable experience for worth your time profit, no? Kailangan mong pahalagahan yung bagay, bawat bagay, no, na nararanasan mo, lahat ng mga bagay na na-earn mo or nakikinikita mo, lahat ng mga bagay na pinupunan mo ng oras at panahon, no, kailangan mong mahalin at, and of course, pahalagahan yan. And of course, this is something, guys, with the norm. No? This is stormy relationship, trouble strikes uproar. Ibig sabihin pagdating sa relasyon, no? Kumbaga mayroong mga problemang nangyayari dyan, pero kailangan, kung alam mong hindi nag-work at hindi na talaga kayang ilaban, no? Marunong ka na dapat itigil at hindi na dapat, kumbaga, nilalaban pa. So let's see. Now, what is additional messages tayo with the shadow card? Shadow work card, let's see. And this something close-minded, openness and receptivity.
Unwilling to reconsider other perspective or entertain new ideas. Be more open, no? Kailangan maging open mind ka, no? Sa lahat ng bagay, no? Hindi dapat sarili mo lang iniisip mo, sarili mo lang ina-accept mo sa lahat ng mga bagay. Kailangan handa ka matuto sa iba, no? And this is something, guys, with the spirit, shedding illusions, no? Reality, honesty, and self-love. First step is awareness. The second is acceptance, no? So, kailangan mong tanggapin at kailangan mo unawain na lahat ng mga bagay na nangyayari nito ay parte ng paghubog ng pagkatao mo. Kailangan mong malaman na lahat ng bagay nito ay may kahalagahan. Lahat ng mga bagay nito ay may ibig sabihin at may kahulugan. So, let's see, guys, no? What is the angel's answer represent what? For the angel's answer represent what? And there's an if you believe. Basta naniniwala ka ba, guys, sa mga bagay na ginagawa mo, na mag-work yan, ilaban mo. Kung hindi nag-work, alam mo sa sarili mo na napapagod ka na, nahihirapan ka na, stop na. And this something wait. No, maghintay ka ng perfect timing for you. Maghintay ka ng tamang pagkakataon na ibigay sa'yo ng ating Poong Maykapal yung mga bagay na para sa'yo. Huwag kang titigil. No, hintayin mo lang. There's a don't stop. No? Huwag kang titigil na mas lalo mong kilalanin yung sarili mo, mas lalo mong mahalin yung sarili mo, no? Enjoyin mo yung bawat ginagawa mo. What is additional Archangel Michael messages? And sense of humor. No, lagi mong tinitingnan dapat ito yung light yourself to the situation. No, hindi ka dapat tumitingin sa mga negativities and a favorable outcome. Papabor din sa sitwasyon. Just wait for a perfect timing. What is additional messages with an angel's spirit? And there's a surrender to the sweetness, no? Napakalalim nito na parang magkaroon ng seryosong sitwasyon. No, ibig sabihin, mahalin mo yung mga bagay na meron ka kasi unti-unti mo yan malalaman yung kahulugan niyan at mag-i-stay ka dyan kapag alam na yan na dyan ka mag-grow, dyan ka magkakaroon ng expansion, ibibigay sa iyo yan. No? At ang witness dito ang ating Poong Maykapal. And the created severing, so there's something to love, anger, and conflict. No? Alisin mo yung galit at poot na nagsisilbing komplikasyon sa bawat ginagawa mo. No? Yung pagiging aggressive, alisin mo yan. Pagiging paranoid. What is the romance angel represent what? And this could be the one. No, maaaring yung person mo, siya na yan. No, siya na talaga yung makakasama mo. And some of you guys, there's something separation. Meron dito naghiwalay, no, hanggang doon na lang, hindi na kayang ilaban, no? Just accept the fact. What is additional messages for the chakra messages? And there's a faith, guys, no? Maniwala ka sa sarili mo, no? Lahat ng mga bagay na to, kumbaga dito susubukin ko hanggang saan yung pananampalataya at paniniwala mo sa ating Panginoon.
And there's a perseverance, no? Kailangan mo magtiyaga sa lahat ng ginagawa mo. Kailangan mong maniwala na lahat ng mga bagay na yan, kahit na mahirap, no? Alam mo na magtatagumpay ka. And release, no? Alisin mo yung mga nagbibigay negatibo sa buhay mo. Additional messages tayo with an angel spirit. And there's a change, guys, no? Unti-unti na babaguhin ang sitwasyon mo. And there's a failure, guys, na kung ano man yung mga pagkakamali mo, diyan mo unti-unti matututunan yan, no? Yung pagkakamali na yan is an opportunity to learn, no? Handa kang matuto sa lahat ng mga pagkakamali. Kaya dapat, hindi ka nalulungkot na hindi ka nagtatagumpay. Kailangan maging mas lalo kang magpasalamat na kaya ka nagkamali doon kasi may bagay na hindi pa para sa'yo doon. And this is inner truth. Unti-unti mo malalaman, matutuklasan sa sarili mo na communication is the key talaga. No, kailangan mong tuklasin, alamin, aralin. And this is something psychic ability. Some of you guys, no, may kakayanan ka talaga, no? May kakayanan at may kaalaman ka dito. Let's see what is additional messages for Archangel Raphael. And this is expect a miracle. Na mag-expect ka dito ng mga himala, ng mga bagay na hindi mo naman inadya pero binigay ng, at pinagpapala ng ating Panginoon, ganon. No? Mag-expect ka daw ng ganon. Let's see what is additional messages. Kumbaga, there's a blessing in disguise. Yung tulong ng ating gabay. And there's a writing, guys, no? Ibig sabihin dito, pagandahin mo yung takbo ng sitwasyon mo, pagandahin mo yung kwento ng buhay mo. And there's a spiritual teacher. Double clarification tayo talaga na kailangan mo ng taong tutulong sa'yo. No, may kakayanan at kaalaman ka, pero kailangan mo ng mag-guide sa'yo. What is the energy represent what? Attachment, no? Kailangan mo mag-disconnect, no? From the world. Ibig sabihin dito, guys, no? There's something, guys, with a poker face. So parang nagpapanggap ka na okay, nagpapanggap ka na baliwala lang, pero deep inside, no? Parang nahihirapan ka, nasasaktan ka. At the same time, parang nagkakaroon ka ng anxiety, sleepless night dito. And this something community, no? Kailangan mo nang baguhin yung circle of friends mo. What is the Moonology represent what? Bring love in the situation. Maaaring may sitwasyon na kinagagalawan mo. No, the more na minamahal mo siya, the more ka mag-grow dyan. And have faith in your dreams. Na magtiwala ka sa mga pangarap mo. What is the Jesus loving quote said? Your Heavenly Father know that you have need all of this. No, alam ng ating Panginoon, lahat ng mga bagay na ito kailangan mo ay ipagkakaloob sa iyo ayon sa kalooban ng Diyos. Kaya, kung mag-grind grind lang ng grind, no, huwag kang matakot na matuto sa lahat ng bagay o huwag kang matakot na magkamali. What is additional messages with an angel's number? 1331 for good fortune. See? Nandito na yung magandang kapalaran para sa iyo. There's an advice, comfort, major changes, and individual independence. No? Have faith in your skills and talent.
As they are a tool that can provide you with a bright future, a piece of good advice, a moment of enlightenment, or a comforting message is on this way. And everything will work out on your favor. So, sa ipapabor sa yung sitwasyon. Kaya kailangan, guys, handa ka matuto. No, handa kang tanggapin yung mga bagay na pinagkakaloob sa iyo. May kakayanan ka, eh, may kaalaman ka. Kailangan mo lang siyang hasain, no, para mas lalo kang lumakas at yung mga bagay o kahinaan mo, yan ang magsisilbing kalakasan mo. What is the messages of life represent what? Messages of life represent love affairs and appreciations, no? Sinasabi sa'yo dito na, kumbaga, marunong ka dapat mag-appreciate ng mga bagay na meron ka, marunong kang tanggapin yung mga bagay na hawak-hawak mo, at kumbaga, lalo kang dapat mahalin mo yung mga bagay na pinanghahawakan mo. Tandaan mo, lahat ng mga bagay na marunong kang tanggapin at mahalin yung mga bagay na kung ano man yung hinahain sa'yo, the more siya nag-grow at nagkakaroon ng expansion, guys, no? So, guys, this is random gabay for the sign of Leo. So, Leo, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So, once again, this reading is a reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit notification bell for more videos update ko. So, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-i-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. At maraming salamat and see you in the next video. Bye-bye and babush!